Hello guys! Welcome to my vlog! Yan. Today is Saturday. Alis kami ngayon. Pupunta kami sa S M kasi kukunin namin yung P S A ni Cyril.
Wow.
Kailangan niya para sa graduation. Hi! Yeah, iwan siya kasi mainit. Mamaya na lang namin sila ilalabas sa hapon. Okay? Pe-prepare lang ako at maliligo lang ako.
Andito na nga kami sa S M. Hahanapin muna namin kung saan dito pinipick up yung kinuha naming P S A last week. Kinuha namin yung P S A banda doon sa supermarket, pero sabi pagka-pick up kukunin daw namin sa loob ng department store sa customer service.
Pero sabi ng asawa ko, nandito na nga kami sa S M kaya gagala-gala na rin kami at mag-iikot-ikot muna bago namin kuhain yung P S A. Tamang-tama yon kasi napakainit sa labas. Dito sa loob ng S M, libre ang aircon. Kaya naman, nagpapalamig muna kami dito at magwi-window shopping.
Sige, kuha mo, kunin muna natin.
Ay, naka-play pala yun. Tamang tingin ng helmet. Baka may mag-sponsor. Sek, baka naman.
At umalis na nga kami dun sa bilihan ng helmet bago pa siya mapaisip na bumili. Pumunta muna kami dito sa third floor para tumingin kung anong merong magandang movie. Baka sakaling manood kami ng sine.
Wow.
O kaya ito. Ayun o, Arcadian.
May yolo nga.
Ito pa oh, showing din pala to, Godzilla. three forty.
Godzilla.
Tagal pa.
Anong oras pa? Diyos ko. Ay, si ano to, diba, Janela?
Kaya nga, yan nga yung bago, ibago rin yun.
Iba, ano na. Ito ano to, Ghostbusters.
Ghostbuster oh.
Frozen Empire.
Hindi na nga kami nanood ng sine dahil yung gusto niyang movie, alas kwatro pa ulit ang start. Pagtingin namin sa oras namin ay alauna pa. Kaya nagpunta na nga kami dito sa department store sa customer service para makuha na nga yung P S A. For pick up na nga lang ito kaya mabilis na lang.
Okay ka lang. Okay ka lang.
Ano kayang trip ng asawa ko at pinagka-zoom-zoom pa talaga niya ang malaki kong mukha. Ayan na yung P S A. Ayan. Last week, nung pumunta kami doon sa may food court, kumain kami. Nakita namin to. Sabi namin, dapat dito na lang kami kumain. Kaya ngayon, binalikan namin to.
Dapat bibili. Ang sagwa ng gupit ko.
Yung, parang yung twelve inches lang na ano.
Love. Love. Ang sagwa, hindi ito.
Hindi.
Tinitignan ko eh.
Hindi ah. Kaya nga kanina pag kapagupit mo, sabi ko, ang ganda eh.
Ganon. Parang pangit.
Ba't nakaganyan ka na? <laughs>
Ano eh? Dapat ano yan eh. Diretso dito eh. Wala to eh. Normal yan ah. Eh. <laughs>
Hindi, may kasama yung carbonara.
Sulit pa yung ano dito. Pa.
Alam?
Nagpapais tayo.
Grabe init. Saan na ba yung araw? Kita nyo yung mga motor? Grabe init.
Sunog na yung mga motor.
Yan.
Pasok to.
Papalamigin lang yung motor. Uuwi na kami. Kasi naarawan. Ganda ng motor ng asawa ko. Oh. Kasing ganda ng asawa niya.
Hindi lagi Konting ano eh, pagawa agad. <laughs> Napakaselan ng may-ari eh. Napakaselan yung konting gas-gas lang eh. Ayos agad. Konting may maramdaman. Pa-check up agad dun sa tropa nating malupit na mekaniko. Diba? Sa sobrang selan ng may-ari na to, mukha pa rin siyang bago tuloy.
Wow!
Diba?
Oo nga.
Dinaig pa yung mga...
Magti three years na yan, guys. O, diba? Parang bagong-bago.
Kailangan gusto mo maging magmukhang bago lagi ang motor mo, dapat maging maselan kang may-ari ng motor. Ganun yan.
Yo, pwede ka na mag-vlog.
Kasi kung hindi ka maselan, pangit na agad yan. Wala pa isang taong motor mo, pangit na agad. Totoo yun. Based on my experience.
And guys, pauwi na kami. Init.
Lab, lapag mo muna to dyan, mainit. Ano ito, ah? Ang pakalamig sa Pinas! Oh, ka-jacket ako. Long sleeve. Pakalamig.
Yan. Sa next vlog na lang ulit. Thank you for watching.